Ang sitwasyon ng bahay nila Cleo pagkatapos ng bagyo at napakalakas na ulan. Nananatili pa ring matatag sa kabila ng baha na dulot ng bagyo, na may mga lumang kagamitan. Huwag kang mawala ng pag-asa, Cleo. Tiwala lang, may panahon at tamang oras para sa'yo.
So ayun po, hello po sa inyo mga kalingap. Ayan, kasama po ulit natin ngayon si Kuya David. Mabira yan. Sino ma? <laughs> Sino yan?
Ay, hindi ko kilala.
Estudyante mo?
Umiilag kasi siya eh.
Ah, pero guys, grabe.
Pwede yun yung vlog ah.
Oo, pwede mo yun. Guys, grabe, ano, pangalawang beses na, na sinamahan ako ni Kuya David.
Strawberry boy.
Grabe. Thank you Kuya David, ah. Napaka-supportive mo naman.
Siyempre. Together forever tayo, padi.
Together forever.
Padi baga, padi.
Magpadi kami kasi niyan, mga tugang guys. Kulang na lang ay si Lolo at si, ano, si Cedric.
Cedric.
So yun guys, may ano tayo, special guest tayo ngayon.
Uy, special guest.
Special guest guys. Dalawa po sila.
Ano sila?
Dalawa po sila nasa likod guys, nahiya pa. Ayun. Nahiya pa sila guys, pero grabe. Pangalawang beses na tong sinama ni Kuya David. Tapos, isa lang din mo kasama namin. <laughs> Isa lang po. Ayun guys oh. Si Cleo and si ano po, si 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 Chelsea. <laughs> Si Chelsea Manalo. <laughs> Chelsea Manalo guys, kasama natin. Ha? Chelsea na? <laughs> Bakit? Di ba ang sabi ko sa'yo, Rose ang pangalan mo? Ang nickname. Nickname. Kung kamukha mo kasi Chelsea Manalo. Hindi ka pa naniniwala. Ayan, so for today's vlog, ano po, para maiba naman. Kasi puro tayo, ano eh, palipad sa saranggola, paunahan ng, <laughs> di ba? Paunahan mag, ano, mag, mag palipad ng saranggola, maggawa. Ayan, so ngayon guys, titreat naman natin sila.
I-treat naman natin sila guys. Siyempre lagi ang kinakain natin doon, mga Dowi Donut, ano, maruya. <laughs> Maruya saka yung zesto na orange, ganun. Pero ngayon guys, iba na to guys. Sa labas na po kami. Siyempre with our kuya, Kuya David Vlogs guys.
Sasamahan ko sila guys.
Uh, <laughs> Kaya nagparada ngayon.
Driver for a day.
Ano kuya ang experience ano na ano, uh, may kasama tayo ngayon? Uh, ayan, uh, sila Cleo.
Okay lang. Hindi naman nabago sa atin yung may kasamang ano, yung beneficiary.
Ah, sa bagay, oo.
Nakakatuwa pa rin pero every time na mangyayari na yun talagang iba yung saya na feeling kasi napapasaya mo din sila.
Nakakatulong pa tayo.
Nakakatulong pa tayo. So yun, sobrang ano, fulfilling. Uh, salamat bro sa experience.
Thank you kuya, syempre.
Salamat dahil sinama mo ako.
<laughs> Thank you. At ngayon lang kasi kami guys nagkaroon ng ano, ng free time, ng time talaga.
Time
Kasi po, ano po kami, staff po kami ni Kalingap Rab. Busy po talaga kami. Bihira na lang po talaga makapag ano, ganitong charity vlog. Kaya po, oo, on call po kami.
Saka on call po kami parehas. <laughs> Makasama tayo, pare-parehas lang tayo.
Sama tayo.
<laughs> Joke lang.
<laughs> Diyan kuya, maliko na ata dyan. Ay, hindi pa.
Ano bang gagawin natin ngayon bro?
Kain tayo dyan kuya sa may ano, dyan.
Oh, kaka.
Yan, dyan, dyan. Yan guys, oh.
Ayun. Nakakain na ba kayo dito?
Makain na kayo dito? Uy, si, wait lang kuya.
Uy! Saktong-sakto. Sige bro. Okay na.
Saktong-sakto makakaano ka dito. Ano dito? Sobrang ano dito guys. Ano dito?
Sa, dito yung fishball.
Mas, oh, fishball.
Kwek, kwek.
Parang may iba naman guys. Fishball, quick quick. Tapos squid ball. Okay lang sa inyo, ganun kainin.
Naman.
<laughs> Oo naman. Grabe. Malapit, malapit lang pala ito sa kanila. Ay, sobrang lapit lang.
Sobrang lapit lang, no?
Bagay, ano tayo ngayon guys?
Na
Treat natin sila guys. Ayan, nandito tayo. First time nyo to? First time nyo to?
Opo.
Sa labas, kumain?
Opo.
Grabe. Tapos kayo lang dalawa. Sayang wala si, at, si Ate Joy mo, di ba?
Nasa school po kasi ngayon si Joy. May pasok po kasi sila.
First ko kasi. Ipasok sila. Ay, Chelsea! Grabe, Chelsea Manalo. Ba't ka nahilo?
Ah!
<laughs> Grabe, ilang minuto lang yun, nahilo ka na kagad.
Nahihilo siya.
Mahiluhin ka. Ang bihira ka. <laughs> Hmm, tara na, punta tayo sa ano. Order kayo ng gusto niyo. <laughs> Grabe po kasama na si Kuya David.
<laughs>
Yan po sila, oh. Ganda ng mga dimple, oh. Ang bihira yan. Side by side. <laughs>
Ano, ano.
Hmm. Tara, dito tayo. Yun, welcome guys. Tara. Tambayan sa court. Ayan po. Dito po natin sila ititrip. Ito po ay ano, tahimik lang dito. Kaya dito po kami pumunta. Ano.
So may balita ako sa inyo, sa inyong dalawa kasi kaya, kaya dito tayo pumunta. May gusto sa inyo magkausap. Kumausap. Hindi ko alam, baka principal niyo. <laughs> Principal niyo. Principal niyo.
Ano?
Eh, tanong sa inyo gusto ko ano, maggasto. Sige na, gusto na. Sa malinaw. Doon na lang, oh. Doon na lang. Siya ball. Ay, slide one hour. Doon lang, sino sino.
Ano na lang po sa akin yung burger na lang.
Ah, burger. Ay, ito cheesy burger. Oh. Yan, okay na yan. Chicken burger with fries. Ano, pwede kayo.
Kahit ano na lang.
Wala dyan kahit ano. Wala kahit ano.
Hala!
Wala, oh.
<laughs> Sige na po, yun na lang po.
Wala kahit ano dyan, guys. <laughs> Ano nakalagay dyan?
Yun na lang, ito na lang.
Alin? Ito? Cheesy beef?
Apa.
Oh, sige, ikaw. Ano sa'yo?
Gano'n na lang din po.
Okay ba?
Na lang po.
Cheesy burger. Oh, sige. Okay. Okay na. Tapos, halo-halo. Ha? Oh, wala pa pong halo-halo. So yung mga kalingap, so kaya po natin uh, nakasama po yung dalawa, si sila Cleo at si Chelsea. Ay, si ano pala? <laughs> Si Heroes. Ano po, gusto po silang makausap nung loyal po na sponsor sa kanila. So, try natin tawagan. Try natin tawagan. Ito po sila guys, tatawagan natin guys. Yun po. Tawagan natin. Anong una mong sasabihin mo kung sakaling masagot mo?
Hello po, charot. <laughs> Ano po?
Ano?
Ano po, una ko pa sasabihin, thank you po. Kasi po, tinutulungan po nila ako. <laughs> Ikaw daw.
Ayan. Ikaw,
Salamat po.
ha?
Ay, salamat po. Bakit salamat?
Ba't nahiya ka?
Bakit daw nagsalamat?
Ano po, kasi po, tumutulong po sila sa pang araw-araw po niya.
Hmm. Na ano agad yung araw-araw mo, no? Hindi na kayo namumroblema, di ba?
Opo, hindi po kami
Hmm.
Ano bang mga kinakain mo sa araw-araw? Para sa umaga, ano naluto ka?
Ano po, maaga po kasi yung pasok ko kaya po hindi na po kami na ano, nabili na
tinapay minsan.
Hmm.
lang po kami ng tinapay tapos nabili ng kape.
Ay, nabili lang kayo ng kape.
Opo.
Tinapay.
Kunyari kapitan niyo, kapitan niyo kayo. Ayan guys, kinukontak ko po natin. Kape at tinapay lang.
Opo.
Hmm. Kape at tinapay. Hold. Hindi pa, hindi pa narinig yun.
Ano mo?
Ikaw, kung makikita mo sila ngayon, anong sasabihin mo sa kanila?
Makakausap.
Ano po?
Salamat po. <laughs>
<laughs> Kaya wala si Joy eh.
Bakit?
Mas hindi na makita si Joy.
Si, si Jay po kasi nag, nasa school po ngayon. Hapon pa ang pasok niya.
Hapon pang pasok niya. Hmm.
Opo.
Kahapon di ba wala kayong pasok niya?
Opo. Suspended po kahapon.
Ngayon?
Meron na po.
Uh, uh, so, ano, alagaan niyo yung ano, mga binibigay sa inyo.
Mm.
Ha? Laging always feel grateful.
Mm.
Uh, para natutuwa sila sa'yo. Alam ko naman na nagpupursige ka at ano, honor student ka, achiever to eh.
<laughs> Opo.
Ah, ikaw din, dapat maging achiever ka din ah.
<laughs>
Pero no pressure yan. <laughs> Ay, no pressure yun. Pero parang mukhang ano ah. Mukhang ano ito na. Thank you, Lea. Mukhang ano.
Hindi pa naman
Mukhang tulog na ata. Mukhang tulog ata. Try natin pa for the second time. Uh, for the second time. Kasi gustong gusto talaga nila kayong makausap. Malay mo, ano, bigyan ng bahay to. Si ate mo. <laughs> Bigyan ka ng bahay. Hmm. <laughs> Di na kayo, ano na, la. Tawag dito, magiging okay na yung bahay niyo, di ba? Nakita ko, grabe pala yung loob niyo. Hindi ko, di ba, hindi ko yung bahay masyadong pin...
Kwarto po.
Oo, yung kwarto niyo.
May ano po, may tulo, may
Tapos,
May...
ano po yun, may timba po yung baba.
May?
may mga timba na po sa taas.
Timba.
Yung mga timba, ay, mga timba sa taas?
Opo. Yung maliliit.
May natulo na po kasi.
Malaki.
Ano natulo niyo? Hmm.
Kaya po, nilalagyan ni Papa muna at ano po, nag-iipon pa po pambili ng ano ng bagong yero.
Yero?
Opo.
Ah, nag-ipon sila ng bagong yero? Hmm. Magkano ba yung yero? Alam mo kung magkano?
Hindi
Ah.
hindi ko alam.
Bagay. Pero nakita ko din yung C R nyo, ganun din pala. Ano, yung kusina nyo.
<laughs> Tagpi-tagpi lang po.
Ano? Tagpi-tagpi lang, ano. Sana dumating ang araw, ano, mabubungan kayo, ano. Sana mabubungan tayo sa tulong ng mga viewers. Hmm. Kaya po sa mga hindi po nag-skip ng ads po, malaking tulong po talaga yun. Sana po hindi po kayo nag-skip po ng ads, mga kalingap. Ay, grabe! Masiramon. <laughs> Masiramon, guys. Ay, grabe ito po. <laughs>
Iyo.
Grabe.
Masarap na araw.
Ayun. Masiram. Ano yung masiram? Ano?
Masarap.
<laughs>
<laughs>
Siramon. Ah, sige.
Kaya daw niya aral.
Ano? Wala?
Wala.
Ay, wala guys sila ate girl at Kuya Elmer.
Try natin for the second time guys. Try natin. Hmm. Sige, kain na kayo. Okay, go.
Hmm. Ano?
Kain na, kain na kayo. Ganyan.
<chuckles>
Oh. Ba't kayo ano, ba't, ba't, ba't parang malungkot ka?
Ay, hindi po.
<laughs> Malungkot ka ba? Ha?
Kasi first time po.
Ha? First time nyo to?
Opo.
Sa labas?
Opo, napunta lang po kami dito makiki-charge kapag brownout.
Oh? Dito? Ay, sabagay, malapit lang pala to na.
Opo.
Charging station pala to?
'Pag ano po, 'pag wala pong kuryente pwede pong maki-charge.
Ba't sinabi niyo palang first time dito?
Ano po
Hindi po kasi, ano, mada hindi po kami madalas makaano at marami pong binabantayan, mga ginagawa.
hindi po kami labas. Tapos ano po, minsan rin po ano, sine-save po namin yung pera para po sa kakainin po namin talaga sa bahay po.
Ah.
Kaya di po nakakaganito.
Kasi ibig sabihin, imbis na bumili kayo niyan, i-ano na lang, bibigyan na lang kay mama niyo, pantulong.
Opo. Bigas.
Hmm, pangbigas.
Opo.
Yung nakaraang vlog, marami kayong bigas. Oh, hindi, ang bibilhin niyo na lang, ano na lang, ulam na lang.
Opo.
Uh, kumusta? Kumusta yung mga bigas? Okay pa man? Andun pa?
Hmm, andun pa man po, nagawa pa man po. <chuckles>
Baka ano, baka hinihingan kayo ng mga kapitbahay niyo. Okay lang yun.
<laughs>
<laughs> Okay lang yun. Mukhang hindi sila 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 ata. Sila Kuya Elmer at Ate Grace. Sige, kain muna kayo.
Mhm.
Kain na kayo, sige na. Huwag na kayong mahiya.
May stick na.
Ayun kasi may sting, gusto ko ito lang, oh.
Ayun. Kaartehan mo. <laughs>
Welcome tayo guys ngayon.
Mm. <laughs> Ano?
Ang hanggang.
Kahapon kita din pala kumain.
Ay, ang init. Ang harap.
May kamatis, oh. <laughs> May kamatis.
<laughs>
Apay. Hindi po si Alin. Siyempre, mainom ka.
Wala ata. Tulog yun guys. Kaya baka sa susunod pong vlog.
Tayo naman ang pupunta kala Charmaine.
No?
Maganda doon.
Malaga enjoy muna. Enjoy.
Hmm.
Nakapunta ka doon?
Hmm, nakapunta na ako dun kila ate.
Talaga?
Naman pala yun.
Nakala ko nga din nung una, ano, dumi.
Saan kayo nag-aaral?
Dati,
Sa S T I po ako nag-aaral.
Hmm, ikaw.
hindi po.
Hindi pa.
Maano ko na. Maaral ulit.
Maaral ulit. Grade ano ka na?
Seven po.
Salamat po.
Hindi pa yung sixty eh.
No.
Kaso, ang layo lang. <laughs>
Libre ano kuya?
Libre doon. Next year pati, may ano, baka i-workout namin may allowance sa kapatid.
Libre. Uy. Nag-aaral ka na, libre pa, may allowance pa. Hmm.
Libre pa kita doon ng ano, recess.
<laughs> Sabi niya, okay lang sa'yo doon?
Pwede.
Rose? Ha? Kaso malayo yun.
Wala.
Sa ano yun? Sa... Ano nga yun?
Gasgasan.
Kalasgasan pala, Kalasgasan. Kila Kuya David. Sa ano nila. Pero libre lahat. Oh, magpaproblema mo lang pamasahe. Ay ano. Sabagay, may allowance naman kasi ano kuya?
Hmm, masay.
Kung saan lang po matulog yun.
Ha? Kung saan matulog?
Kung saan lang po matulog yun. Ang problema.
Mauwi.
Mauwi ka naman.
Mauwi. Mauwi.
Diet pa naman din yun.
Dait lang yun.
Ay!
<laughs> Dait lang yun. Siguro ang oras lang ay minuto lang pag-drive yun. Pagpapunta dun.
Ah?
Siguro mga ten minutes lang nandun ano kuya?
Hmm.
ten minutes lang nandun ha?
Kapit lang yun.
Malapit na. Gusto mo dun? Sakali. Ikaw ano?
Opo. Opo daw.
Ikaw Rose, kung kung eh, ano, kung di ba nag-offer si Kuya David mo? Oh. Ano ba yun? Kung ano may igagrab mo ba yun? Ganun opportunity, libre na allowance.
Opo.
Oo?
Opo, kasi po, libre na po. <laughs> Opo.
<laughs> Libre na lahat, no?
Tapos, ano po?
Hmm. Aabalahin mo na lang pag-aaral mo. Oh, abalahin mo na lang pag-aaral mo, hindi ka na mumroblema. Hindi ka na manghihingi na pamasahe mo naman kasi may, may allowance, di ba? Kung ikaw tatanong, gusto mo dun, kasi private yun.
Maganda din.
Private school yun. Okay na sa'yo yun?
Opo.
Oh? Malilipat ka sa private. Eh, sabagay, grade seven ka naman ano.
Opo.
Kung sana mag-grade seven ka sa Moreno din na, katulad kay Joy. Hmm. Pwede dun, mag-try ka mag-enroll dun.
Tatanong ko lang po kay mama.
Ha?
Tatanong ko po kay mama.
Ano mo kay mama? Abal, ibalita mo. Yung balita mo yung ano, yung nakuha mong ano, good news.
Ah,
Nasa, ma, ano, sabi po ni kay David, ano, sa school nila, ano, libre lahat.
Scholarship.
Scholarship. May scholarship dun na ano.
Oo na. six thirty.
So, kumusta na for your experience? Ha?
Masaya, masaya po. <laughs> Touchdown.
Masaya, masaya. Bus, nabusog ka?
Opo. Opo. Sobra po. Ikaw.
Wow. Ikaw?
yan din po.
<laughs> Masaya.
Nabusog ka din? Ha?
<laughs>
Nabusog ka din sa bara?
Apa.
Grabe naman. <laughs> Ayan. Siguro sa sunod na lang natin ano, i-call ulit. Kasi baka tulog na sila or ano, napagod sila. Pero yung nagsabi talaga sila sa akin na ano, kakausapin daw kayo. Lalo na si Cleo. Gusto ko, gustong gusto kong kausapin na ano, na mga loyal na sponsor sa'yo.
Ayan. So yung mga kalingap, ano, maraming salamat po. Kasi po, ano, nagkaroon po sila ng ganitong opportunity. Ano po, dahil yan, ayan sila, ayan. Ayan po, ubos yun. <laughs> Kasi Kuya David. Nakaka-copyright tayo.
Ah.
Ayan guys, kakauwi lang po namin. Tapos sabihin mo na yun.
Ano po?
Tara. Yung ano, yung sakto ganitong oras.
Ano po? Yay.
Kauwi lang. O, anong gagawin mo na ngayon?
Ano po, sakto po ngayong oras po, nag-iigib po ako.
Maigib ka dun sa ano, sa inyo? Ay, dun sa ano, dun? Tulungan kita.
Ano na, sa sunod na lang po kuya. <chuckles> Ano muna po, madilim na po.
Bakit? <laughs>
Baka maabuti pa po kayo ng ano dun.
Ng gabi? Ah, sige, sige. Sabi mo yun ha. Sige.
Yeah.
Pero ano, bago ako umalis ito, bigay ko muna sa'yo ito.
Salamat po. <laughs> Ay.
<laughs> Para ka na si Charmaine kapag may reaction.
<laughs> Magaya na po.
Ayan ha. Yan. Ano din yan kila Ate Girl at Kuya Elmer din yan ha. Ha? Ayan na.
Salamat po.
Yan. Anong, anong, ano, anong pakiramdam at nakalabas ka? Nakalabas kayo ni, ano, ni Rose.
Ano po, masaya po kasi siyempre first time lang po yun tapos ano, tas kas kasama ko po siya.
Grabe, first time pala yun. Oo, kasama si Rose.
Ay.
<laughs>
<chuckles> Masaya po.
Ayan, sige. Sana ano, hindi lang yun yung una at huli. <laughs> Paglabas.
<chuckles>
Ayan. Pero yun, sana ano, makatulong yung mga binigay namin sa'yo.
Ah.
Ang gamit niyo sa tama. Ikaw ano, Rose, kumusta ang experience mo? Hmm.
Ano po, masaya po kasi po nakalabas na rin.
<chuckles>
Nakakain na po kami sa labas.
Nakalabas kayo. First time mo din ha.
Opo.
Ayan. Malay mo, susunod, kasama na silang lahat. <laughs> O sige, magpasalamat ka na, Cleo.
<chuckles> Ano po, maraming salamat po s- kay ate, unang-una kay Lord, pangalawa po sa ano, kala Ate Girlie po, tas kay Kuya Elmer po kasi lagi po nila akong binibigyan ng pang-allowance ko po.
Ayan. Hmm.
Tapos kay Charmaine.
Yan.
Ta Uy, B, nakakamiss ko, charot.
Ha? Nakamiss mo si Salmo?
<laughs> Mayo po kasi ay.
Kaya ano, sa sunod.
Mm.
Sunod kasi isama mo. Sama mo na.
<laughs> Nakatat oh.
Huwag mo nang pauwiin.
<laughs>
<laughs> Ha?
May ginagawa man po ata yun pagkatapos ng klase. Gano'n.
Uh,
Salamat kay Charmaine kasi ano, ano, pinakilala niya po ako sa inyo tapos sa inyo rin po, salamat po. Tapos kila Kuya Val kasi nga po, ano po, kayo po yung nagiging way na ano, matulungan po ako tapos tinutulungan niyo rin po ako.
uh, ayun.
Maraming salamat po.
No problem yun. Basta mag-aral ka na mabuti ha. At ano, tulungan mo din yung mga kapatid mo. Makakatulong ka din sa kanila balang araw. Oh, sige na.
Opo.
Maano? Maano ka na rin? Maigib ka na rin? Ha?
Opo. <chuckles>
Ah, sige, maalam mo na ako ha. Hanggang sa muli. <laughs> Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.
Ingat po.
Ah, sige na.
<chuckles>
Bye-bye.
Bye-bye po.
Bye-bye. See you.
Ingat po.
Oo, ingat. Ingat ha, ingat. Bye-bye.
Bye-bye po.
Bye-bye.